Tapos din yung Supremo Ang problema natin ngayon Si Mangkiting Kung ano na natin matutuntun Si Mangkiting Iwala na yung Supremo Bro Tingnan ka natin yung ano niya bro Yung mukha na Supremo Sige bro, sige bro Wih, si mangkiting. Hah? Si mangkiting itu. Yan bas si mangkiting? Bro. Mangkiting yan. Yan bas mangkiting? Sakit. Si mangkiting si Mang yang makin supremo. Tidak pernah kita. Wih, Hindi ko pa nakita si Mang Kiting. Yan ba si Mang Kiting, bro? Bro, patawad, bro. Nasaktan kita, bro. Kapi. Bro, patawad, bro. Patawad, Mang Kiting. Na ano kasi, bro? Sinasaniban, bro. So, ayan, Lods, no?

Ibatan. Oh, wala kasi kaibigan Ibatan. Ibatan ng zero. Paano to? Ano? Bro, ito ba yung sinimang bro? Sinimang to. Uh, tulungan natin to bro. Uh, bigyan natin ng konting lakas bro para ma... Uh, mm -hmm. ma Kailangan ko itong kay kaibigan Ibatan. Sige, mm sige. -hmm. Sus, hindi ko akalain na Kaibigan niya yun si Mangkiting Ito yun si Mangkiting Ano, anong pasan niya mo ngayon bro? So bro pilitin kong i-reke si kaibigang ibatan na dumating sa kaibigang ibatan na sana po dumating kayo kailangan namin ng tulong nyo kaibigang ibatan uh, tulungan nyo po kami masama yung alagay ni Mang Kiti ngayon kaibigang ibatan Facebook. Kailangan daw nating dalhin si Mangkiting doon sa sa uh, lagusan ni Kaibigang Ibatan, doon sa may malaking bato. Tara, tara. Sige, sige. Eh, sige, kailangan natin siyang dalhin. Sige, sige, sige. Ay, ganito, ganito. Wow, naman mo huh? Tara, tara. Bukatin ko si Mangkiting, bro. Dalhin natin doon. Sige, sige. Kaya ko ba itong buhapin? Hindi mo lang bro sa kaibigan mo bro na mawala siya dito bro Nandito na lang, nandito na lang bro uh, Pagtulungan natin siyang buhatin Dalawa tayo. Oo. O, hindi na tayo mag-record, mahirapan lang tayo magdala pati ng camera. Ang importante, madala natin po siya ngayon doon sa oh, ano, na sa lagusan ng kaibigan namin. Sige, ganyan lang do. Bro, wag ka mag-alala, bro. Kapagamot kita kay Dali natin doon. Kaibigan. Mahirapan tayo maghawak so, ng camera tapos no. Pagtulungan namin si Mang Kiting na buhatin. So, hindi na kami magre-record. Itago e, namin yung camera para hindi kami mahirapan maglakad kasi mabigat kasi si Mang Kiting. So yun, update na lang po namin kayo kung anong mangyari kami ng kiting po. So ngayon, hindi muna kami magre record Ayan mga ka-hunter, no. Dalhin namin si Mangkiting doon sa... lamesa ng bato. Para... ...doon namin siya, ano, bubuhayin, tutulungan. So hindi muna kami mag-on-cam. Kasi mahirapan kami magbuhat ni Mangkiting tapos... ...mag-on-cam pa kami. So tara. So yung mga ka-explore no. Nandito na kami sa lagong sa ni Kibigang Ibatan. So, dinala na namin si Mang Kiting dito. So, so tawagin natin si Kibigang Ibatan para pagalingin si Mang Kiting. Hey, bro, tawagin mo kaibigan mo bro. Kaibigan ibatan. Nandito na po kami. Nandito na po si Mang Kabigang ibatan. Agay. Opo, opo. Sige po. Simulan na lang. Simulan na lang, lang yung pagkakamot po. mm okay. Yun na po yun Yun na po yun bro ba Bakit hindi pa rin gumigising si Mankiting? Magaling na po si Mankiting Magaling na daw bro Pero hindi pa rin gumigising Mankiting Mankiting Gisingin daw natin bro

Yan ako bro? Bro, nandito ka sa lagusan ni kaibigang ibatan bro. Ano ba nangyari bro? Eh, upo ka lang muna bro. Ano ba? Ma mahina ka pa ba? Kaya mo? Sakit pa yung katawan Sakit yung katawan mo? Bro, ah, na sorry talaga bro. Napuruhan ka namin kanina bro kasi sinabi nung kasama mo, nung isa na naka-itim, ito daw yung supremo So, wala kaming nagawa ni ni Ismo kanina kasi sobrang agresibo mo rin kaya napuruhan ka namin nung binuksan namin yung ano mo, no, suot mo Simang, ikaw pala yun kaya suri talaga bro hindi namin sinasadya yung nangyari sa'yo bro napakatapang mo kasi kanina bro hindi ko natandaan bro hindi mo tandaan bro dito tayo bro ito yung lagusan ng kaibigan si batang bro dito tayo patupanto yung bato dito ano bang nangyari ito sa si katawan dito ano yan bro dugo kayo biglang ibatan ah, magaling na po ba talaga si makiting magaling ka na daw bro dito tayo sa na po ba Hmm. hindi mo pa masyadong na yung lakas mo kaya huwag ka munang masyadong magagalaw Nakatidaga okay. uh, natin po okay. para, para mas ano siya hmm. Mas tamang kita eh, anong karamdam mo na yun? Ito nawala yung um, hindi na pa masakit. Masakit yung natin. So yung sugat mo, pinagaling ni kaibigan ibatan. So meron pa mga natitirang dugo. Grabe bro. Ilang linggo ka rin nawala bro. Nahanap-hanap ka namin. Ano hmm, bro? Uh, si ano bro? Sup Supremo bro. Sino ba si Supremo bro? Yung inkanto bro. Ginagamit yung katawan ko. Inkanto pala yung Supremo? Yung, Ginamit yung katawan mo? Ginamit yung katawan ko kaya yun, hindi ko hindi ko kaya yung lakas niya. Hmm. Ayun pa. Ayun bilis mawala bro. Pinagpanggap ka na ikaw yung supremo, pero yung kanto pala ka yung supremo. Ito so, bro. Ay, yun pa? ang pinakamalakas bro. Yung hmm. matandaan ko bro, yung isama po tayo. Hmm. Isama po sa pilin mo. Oo. Oh, oh. Bigyan na lang yung parang may ginagamit po sa pangyarihan sa akin kaya yun ginamitan ka ng hindi ko na, na yung sarili ko oh, so, ganito yung gagawin natin ngayon bro uh, uwi tayo, magpahinga ka, magpagaling ka ng tuluyan kasi ilang linggo ka rin nawala, naminis ka na yung pamilya mo sige sige bro sige, sige. Oh, so, kaya mo bang tumayo? Ay, tayo ka nga? Ah. Marami salamat, uh, uh, Batal. Maraming salamat din Ibatan sa tumutumol. Ah, tulong niyo sa amin Ibatan. Ayun. Sa wakas na balik na po sa katawang lupa yung kasama nila no na si Uwi tayo, uwi tayo. Tara. So, salamat na uh, at uh, salamat kay kay Ibatan at kay Ismo. Uh.